San Felipe Apostol. Una siyang naging disipulo ni San Juan Bautista bago siya tinawag ng Panginoon upang maging alagad nito. Siya ay minsang sinubok ng Panginoon nang tanungin niya ito upang paano mapapakain ang limanlibong nagkakatipon-tipon upang makinig sa pangaral ni Jesus. Pangalan niyang Griego ang pinag-ugatan, at sinasabi na siya rin ay sanay magsalita ng Griego kung kaya't siya ang nilapitan ng mga Griego na nais makipag-usap sa Panginoon. Sa huling hapunan ay pinakiusap ni Felipe kay Jesus na ipakita sa kanila ang Ama, na sinagot naman ng Panginoon ng, "Ang nakakita sa akin ay nakakita sa Ama. Ako'y sumasa Ama at ang Ama'y sumasa akin." Ayon sa tradisyon, siya ay nangaral sa Gresya at Frisia. Iniaalay niya ang kanyang buhay para sa pananampalataya. Nang siya ay ipako sa nakapatiwarik na krus, na siya ring dahilan kung bakit nakikitang may dalang krus ang imahe niya. Ang kanyang kapistahan ay pinagdiriwang naman tuwing ikatlo ng Mayo. San Felipe Apostol, ipanalangin niyo po kami.